Hello mga kapantog! Ako si Banog at syempre sa ngalan ni Paring Erwin at ni Panot. Araw ng Lunes ngayon, no? Kagigising ko lang. Sa kauna-unahang pagkakataon, boboto ako sa barangay election. Okay, so halika. Samahan niyo ako para dito sa Adventures of Pantog. Boboto tayo sa barangay election. Halika na. Okidoki. Botohan na, botohan. Hins. Yan. Punta na kami eskwelahan dito sa Kalumpit, Barangay Frances. Sabi ko nga, first time boboto sa barangay. First time boboto dito sa Bulacan. Okay, sa Kalumpit. Halika. Sama-sama tayo. Okay, so naglalakad na kami. <laughs> Maghabang may tricycle. <laughs> Doon sa kanto. Mga 1 kilometro lalakarin. Siyempre, dala kaming ballpen. At may listahan ka ba ng ano?
Wala.
Wala kami listahan. <laughs> Ah, sige. Okay. So, ayan. Ay tayo tricycle.
Nakapasok ba sa loob? Teka, ito na lang sa entrance.
Papunta na ng botohan. Yon. Malapit lang naman eh. Mga 3 minuto. Nandun na.
Wala pa naman.
Wala, wala pa, wala pa. May kumukontra sa tabi ko eh. Ah.
Okay mga kapantog, so katatapos ng bumoto, dumarami na tao. Mabilis lang naman yung proseso sa loob, pero matagal dun sa pagpila, syempre. Inuuna ang mga senior at yung may mga kapansanan, ganun din yung mga buntis. Okay? So, basta ano man ang maging resulta ng barangay election, manalo matalo ang mga kandidato, basta always serve the people. Ito ang Adventures of Pantog.